Good afternoon. This is your host, Freddy Filipino sa America Vlog, YouTube channel. A YouTube channel. And uh, this is, uh, if you haven't subscribed to my channel, please subscribe right now by just uh, clicking the bell, the red bell down. And uh, it's free. And make some comment, uh, whether in English or Filipino. At bigyan niyo ako nyo ng big likes. Okay? Ang content natin sa araw na ito ay tungkol sa pagkasira ng ating mga sea corals sa West Philippine Sea. At ito ay nangangahulugan na sinira ng mga kung sino man ang yamang dagat natin dyan sa Pilipinas through the West Philippine Sea. Kasi ito ay uh, dito nakita ang mga pulupulutong na mga sasakyang pandagat ng China sa mahabang panahon. Yan ho ang, ang katibayan na talagang winawasak ng bansang China ang Pilipinas. Inaangkin nila. Ito ay nangyari mismo sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Alam ba niyo kung bakit maaaring maapektuhan ang food security? Kasi ang mga sea coral ay ang pinamamakayan ng ating mga isda. Doon sila dumadami. Doon sila nagmumultiply. Ha? Na, na ito ay magiging pagkain natin. Kaya nga ito nga yung mga nakaraang uh, panahon, umaangkat tayo ng isda samantala napapaligiran tayo ng karagatan. The Philippines is an archipelago of seven thousand one hundred island or more than that right now. Kaya ito ay nangangahulugan ng malaking pinsala sa ekonomiya ng bansang Pilipinas. Ang sinasabi ko po ay ang Rozul Reef, Rozul Reef na natagpuan ng mga divers ng Philippine Navy na talagang nasimot ang mga coral, nadurog, nadurog. Yan ho. At dahil sa pag-angkin ng China sa ten dash line. Ha? O, ito ay nasa harapan ng ating ng ating bansa, Pilipinas, pero inaangkin ng China. Ginagamit nila yung kanilang lakas. <coughs> Excuse me. At ito ay hindi nararapat. Kaya tayo ay umani through our collaboration with the United States, Good. Thank you, Uncle Sam, for that uh, full support. Canada, uh, Germany is also supporting us. France, Australia, most especially Australia, Japan, and South Korea, Malaysia, Thailand. Yan po ang mga bansang uh, tumutulong sa atin ngayon at nag, nagpapatrolya. Ang Pilipinas ho, nagsimula na ho, together with Canada, to patrol the West Philippine Sea, and many other countries are now supporting the Philippines on this case because it affect also their trade. Kasi yan ho eh, highway yan eh. Highway yan na dinadaanan ng mga malalaking barko na apektado ang commerce diyan, apektado, na inaangkin ng China. Kaya ito pong naging ugali at lumabas na kulay ni Senator uh, Robin Padilla ay hindi nararapat. At ito ay susunod kong topic kung ano nangyari kay Senator Robin Padilla sa pagiging traidor sa Pilipinas. Pumapanig sa bansang China. Ewan ko kung magkano natanggap niya rito. Pero siya ay parang puppet na ato ang China. Ginaganon lang siya. Pinaiikot lang. At ito ang inyong binoto, di ba? Si Robin Padilla, na hindi makapag-English. Ha? Ito ba boboto nyo? Bakit yung binoto? Ay, anong nangyari tuloy? Ha? Yung nakaraang administrasyon, maka-China rin yan. Maka-China rin, di ba? Si Pangulong Duterte, ito ay sosyalistang president na galit sa China dahil hindi siya makarating dito sa Amerika. Ilang beses niyang nag, nag-attempt na mag, pumunta rito sa China dahil yung kanyang asawa ay U S U S citizen. At ganoon din si Robin Padilla, U S citizen din ang kanyang asawa. Kaya ito ang dahilan kung bakit galit na galit sila sa Amerika. Samantalang Amerika ay wala namang hinihingi sa atin. At gumagastos pa nga sa atin dahil matagal na natin silang kaibigan. At ito ay bunga ng pakikipagbalikan ni ating Pangulong President Bongbong Marcos Junior na tinutulog, tinutuligsa pa rin ng mga pro-Leni supporters na imbis na kumampi sa ating Pangulo sa pagkipagbaka sa China ay hanggang ngayon ay tinutuligsa pa rin. Wala nang panahon para balikan ang nakaraan. It is already time for us to unite.
To unite. Ang ginagawa ng mga harassment, bullying ng China sa ating mga mangingisda, sa ating sa ating uh, Philippine Coast Guard and even Navy is a manifestation na ito ay may hangaring masama sa ating bansa. Paghihirapin ang Pilipinas upang hihingi tayo ng tulong sa kanila. Kaya nagalit ang China ngayon sa Pilipinas dahil si ating Pangulong Presidente Marcos ay hindi pumayag na kahit na kaunti ay makuha ng China ang ating karapatan. Sa loob mismo ng exclusive economic zone, hindi sa territorial claim, sa loob mismo ng uh, Philippine Economic Zone. Pag-aari ng Pilipinas yan at hindi pwedeng makuha yan. Kaya yung mga Pilipino na traidor, magdalawang isip na kayo. We should unite. Kalimutan nyo ang fried chicken nyo. Ang fried chicken nyo. Paano ang mga kabataan susunod sa ating lahi? Paano ang mga apo nyo? Paano ang mga anak nyo? Natutuligsain kayo. Lolo, lola, tatay, nanay, bakit nyo pinabayaan ang ating bayan? Ha? Kaya maraming Pilipino nasa abroad. At isa na kami doon. Bakit? Hindi nyo kami sasabihin na kami ay traidor. Hindi. Kami ang tumutulong sa Pilipinas upang hindi tayo bumagsak, hindi tayo mag-collapse. Parating sinasabi nyo na corruption, corruption. Anong ginagawa ninyo? Yung iba gumagawa ng prayer, prayer. Pero ano ginagawa mo sa Pilipinas? Tahimik ka lang. Hindi ka kumikibo. Mag-comment lang ho kayo kung ano ang tama ang sinabi ko. Panahon na para tayo magkaisa. Hindi para tumahimik. Pag tumahimik kayo, ibig sabihin wala kayong alam. Okay? Okay. Ito po ay aking, ang aking ano, dapat kayo ay bigyan ng uh, medyo tapik-tapikin para malaman nyo ang pagmamahal nyo sa Pilipinas, kung totoo ba o hindi, o para pansarili lang. Ito ang inyong lingkod, Freddy, dito sa Amerika, tumutulong sa Pilipinas upang umangat ang ating kabuhayan at hindi kami lahat nasa labas. Okay? See you again in my next vlog. In God we trust. Never hold your peace.